Yung natamaan ka na sa ka-groupmate mo. Naku po, sana all. <laughs>
Nagtatampo nga, bakit kailangan ko pang sabihin? Nagtatampo nga ni ang taong ini. Dapat alam mo na yan. Nagtatampo nga! Ang kulit mo rin eh, nagtatampo nga na!
<laughs> Siya ata yung pasimuno ng ngani. <laughs> Pero ang pagkakaalam ko, Batangas ata yung salitang yon. Eh, correct na lang ako kung mali ako ha.
Baliw ka yata eh.
Sabi niya kasi sa akin, uy, kalimutan mo na ako ah. Sabi ko sa kanya, sige. Pero tumawag ako sa kanya.
Ang ina mo, ikaw ngayon naghahabol man.
Sabi ko sa kanya, nakalimutan ko ng kalimutan ka.
Uy! <laughs> Basta malupiton talaga, ano, napakaangas ng mga banat. <laughs>
Galing ko. Ay!
Ano, bossing? Angas mo ah. Tsaka mo ako angasan pag akin ka na.
Uy.
Sige, kumain ka na, huwag ka papagutom, love you.
<laughs> Yung maangas ka na pero nag-aalala ka pa rin sa jowa mo, ano? <laughs>
Sana all.
<laughs> Ah, auntie, hindi sa'yo yan. <laughs> Good vibes lang si auntie. <laughs> Mukhang nainggit si auntie, hindi pa nabigyan ng flowers nung asawa. No? <laughs>
Sana all.
Kailan po siya magkakajowa?
Kailan po kaya magkakajowa?
Siya ang problema eh.
Kaya ka lagi ginaghost eh.
Okay, accurate po.
Dapat hindi ka na lang nagpahula, ate. Ikaw pala yung may problema eh. <laughs> Kaya hindi ka nagkakajowa eh.
Kapal ng mukha mo!
Ang saya yung ganyan, ano? Simple lang yung buhay, pero alam mong may nagmamahal sa'yo.
Sobrang latida! Ang sarap talaga ng babae na to.
<laughs> Mas malandi pa yung aso kaysa sa'yo, ano? <laughs>
Asan ang pulso? Sa loob.
Masikip po ba?
Since birth.
Ha? <laughs> Virgin yan.
Sana
Ewe?
Ano ba yan? Kakagulo. Nga ka? <laughs> Hinatak ka ng mga tropa mo. <laughs> Palag-palag yan, boy. Ayun, kinasal ka ng di oras. <laughs> Kinaladkad ka ba naman ng tropa, di mo alam ikakasal ka na pala. <laughs>
Okay, mekats mo na yan, insan.
Come vibe with me when you are free.
Ayun oh.
Call me when it's 3. You don't have to tell nobody. Come vibe with me when you are free.
Pinaayos pa ulit ah. Nakakarami ka na ate ah. Pero mas the best yung ipupusod mo yung babae tapos luluhod sila.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
<laughs> Dalagang Pilipina. <laughs> Ang hirap ba naman maging single ano? <laughs> Lahat solo mo talaga eh. <laughs>
Emotional damage!
Talo!
Kitang-kita ko talaga, kitang-kita ko nakatingin ka dun sa babae. Ano porket sexy yun, tas umaalog yung dibdib.
Hindi nga ako nakatingin doon. Sa'yo lang ako nakatingin.
Tingnan mo, nagdi-deny ka pa talaga, hindi ka man lang mag-sorry sa akin.
Oo, sorry na, sorry na.
O, tingnan mo, bakit ka nagsusorry? Kasi totoo.
Sabi mo mag-sorry ako. Ano ba talaga? Ano ba gusto mong gawin ko?
Tingnan mo, huwag mo na akong kausapin.
O, di wag.
Talagang hindi mo ako kakausapin?
Sabi mo wag kita kausapin. Ano ba talaga? Ano ba gusto mong gawin ko?
Lumayas ka, nakakairita ka. Talagang lalayas ka, hindi mo na ako susuyuin.
Oh, sorry na, sorry na. Sige na.
Huwag mo nga akong masuyo-suyo. Huwag mo akong masuyo.
Ulo mo, bahala ka sa buhay mo.
Tignan mo itong lalaki na to. Kinakausap ko.
Bahala ka sa buhay mo. Kahit ako lalayas dyan. <laughs>
Oo nga, oh, ang ganda oh.
Ayan. Galing.
Ang ganda ng sunset.
Ang ganda ng sunset, ang ganda pa ni tita.
<laughs> O, narinig nyo kung paano ako niyang bolahin, ha?
Ng bola, nililigawan mo lang anak niya eh. <laughs> Ganon talaga para makuha mo yung kiliti ng nanay, di ba? <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Aba? Ayun na. Sana all. <laughs> Na-in love na si ate. O baka naman i-bash nyo na naman ako dyan ha. Alam kong may problema si ate dyan, kaya uunahan ko na kayo. <laughs> Maraming basher dyan eh. Naaway nyo ako eh. Pero good vibes lang, good vibes lang.
Bakit kaya ganon? Di ko sila maintindihan. Kailangan ba lagyan muna kita ng watermark para malaman nilang akin ka? Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs>
Oo, kailangan mo ng watermark para maging sa'yo ako. Oo. <laughs>
Tanga talaga.
Sabi nino, ano sabi ng crush mo? Ingat ka dyan sa
Grabing pag-iingat yan. <laughs> Nag-helmet na, sinabihan ka lang ng ingat. <laughs> Sa akin kasi hindi nagre-reply. <laughs>
Emotional damage!
Ano yun? Nagpaligaw ka sa akin, iba pala gusto mo?
Ah.
Ano mong gulo mo? Ang gulo niyan. Yan, dyan yung sinaktan mo lang yung heart ko. Ano mo, nakakapangina ka. Ang trip yan.
Grabe naman, dami namang mura nun. Hindi ka talaga mamahalin nun kasi puro mura ka. <laughs>
Okay. Ay, medyo, ang puti, ang puti. Oh, pwede to, medium, medium. Sarap.
Ducks.
Ay, ayan, cute, cute size. Ito yung kamukha, B.
Ano naman yan?
<laughs> Kapes. Kamukha. Dahil kamukha, ah.
Ano yung standard version yun sa kanya? Okay, okay. <laughs> Kasize daw. <laughs>
Kunwari ibang babae ako.
<laughs> Rico, sakit nun. <laughs> Sabi mo kasi ibang babae. Ganun talaga pag loyal, ipagtutulakan yung mga ibang babae. Di ba? Grabe yung hampas, te. Oo. Kabila, kabila, kabila. <laughs> Ayan. Ah, dyan, dyan. Naku, puro. Di ilang beses ka bang magkape, tol? <laughs>
Wow.
Ang pogi naman ng waiter dito.
Yari.
Anong pangalan mo?
Iba na ititig. <laughs>
Ikaw naman sinasabi kong gwapo.
Pwede na!
Ito naman. Hindi serious agad eh. Thank you.
Kahit sino, kahit sino, boy. Di dapat ginagawa ng babae yun. Masakit sa feelings, di ba? <laughs>
Stupid.
Yung natamaan ka na sa ka-groupmate mo. <laughs> Tinamaan na talaga, boy. Ang dami mong ambag sa kagrupo mo, tol. <laughs> Ayaw tumingin, no?
Alam ko nakita mo kami kanina.
Ang dami mong ambag, promise. <laughs> Parang ganyan ako dati, ah.
Burger sa akin.
Ayan, hindi ka na kinikilig. Eh paano ba naman, puro pera na lang ang nasa isip mo?
Sorry na, sorry na. <laughs> Kailangan na kailangan eh. <laughs>
Hindi, wow.
Ikaw, kilala kita eh. Pag hindi mo type, I'll find myself muna. Kami muna ni God. Pero pag cute, I think I'm ready to love again. Kilala kita. Scammer ka eh. <laughs> I know one when I see one. <laughs> English. It takes one to know one. <laughs>
Babae lang yung ganyan. Huwag kami. Ah, iba kaming mga lalaki. <laughs>
Huwag kayo iiyak.
Wala ka nang makain, magbibigay ka pang flower. <laughs> Nangihinayang pa yan, pang-choke.
Uy, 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 uy. <laughs> Tama nga naman si ate, sayang yung pera.
Oy, ano?
Buti daw hindi ako nagsiselos. Ano ako, robot? Kanina ko pa iniisip yan, patay na sa isip yan, pinagsasaksak ko na. Ah! Kawawa na yan, kanina pa. Salamat talaga.
Ang ganda pa rin talaga ni Bianca Umali, ano, kahit galit. <laughs>
This, but it sure feels fine.
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata. Pag ngumingiti ka sa akin,
No, istorbo mo yung natutulog eh.
Ito, ayoko na lang magising. Pag naaalala ka, ang tulog ko ay mahimbing. At ako'y nalilito, natutuliro, nanginginig, kinikilig, hindi ko na marinig. Sa sobrang lakas ng pintig, ikaw lang
Ang cute niya. Pagod na pagod yung tao, tas ginugulo mo. Well, kung ganyan naman yung magigising sa akin, di ba? Hindi ako mabubisit. <laughs>
Uy, uy, sana all.
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. Eto nga pala ang mga Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?